Jump shot.
Ay! Kamuntik na mahulog ang aking cellphone.
Come on, look.
Hello po, mga madlang people. Are you, is this a video?
Ito po yung aming lalakarin, lalakaran.
Is this a video la?
Yeah.
Hello po, mga madlang mga people dyan sa mga YouTube, F B, kahit ano po. Anyways, welcome back to the vlog. We're going to Terwilliger Bridge right now with Lola.
Sa Terwilliger ba tayo pupunta doon?
Yeah, all the way.
Diyos ko, timong haba nitong haba ng am.
This is uh thirty minutes.
Ilan? three minutes?
thirty.
thirty minutes!
three zero.
Ang haba naman nun.
Anyways, guys, um, we're preparing Lola kasi mag-hike po kami sa mga mountains in the next couple weeks, months, who knows.
Yeah. O, tabi, tabi nini.
Martin's gonna be driving us.
Bruh, I'm not driving. Wait, I'm scared.
Kasama namin si Kumo.
Oh
Kumo,
Ayan, o.
my <laughs> god.
no.
Mar
Kumo.
Kumo, let's go.
Martin just, bro.
Bro, Kumo's gonna freaking get poisoned or something in this. Hey guys.
No, Kumo.
No, he's gonna.
Ito po yung aming nilalakad. Anong oras ngayon?
It is nine thirty-eight P M
Diyos ko, nine thirty-eight na po ng umaga, ng gabi. O, tinan nyo, oh.
Go Oilers.
Araw pa.
Hey guys. Come on, stop.
Hello to my vlog. Yan po, ang ganda po. Ang dami niyang bulaklak na puti. Ayan.
Wait, come on, stop.
Ayan po.
Come on, sit.
Ayan.
You want you think you can catch me?
Ano kayang, Nini, ano kayang puno ito? Ang daming bulaklak ko. Ang ganda-ganda. Ayan po. Ang ganda.
No, Nay, go get some.
Wow.
Nay, go get some.
Wow, ang ganda po.
Nay, go get some.
Ayan po ang mga kahoy dito sa sa Canada. Ayan, oh, ang lalaki.
Imagine there's an e-lug over there.
Ayan, oh, gaganda ng mga bulaklak. Dito lang po yan sa tabi. Sa tabi ng karsada. Habang kami naglalakad. Nagbablog po ako. Ayan po.
Ano yung pose na yan?
<laughs>
Yo, this was Lola's pose.
Ang ganda ng bulaklak, Joe. Puti, oh, ganda.
Puting-puti la.
Ang ganda.
Puti pa ang ano, ang mga yung kili.
Yung kilikili mo.
thirty minutes pala itong lalakarin namin.
What's in the forest?
nine o'clock na ng gabi.
Yeah, this is Kumo actively a young
Naglalakad pa po kami. Ayan po, ito yung kasama ko, yung dalawa kong apo.
Signing out.
I love flower. Ah, ang ganda.
Hmm. Ganda po ng bulaklak, oh. Ano yun? Jo.
La, this is the helicopter leaves.
Helicopter leaves.
Yeah, here.
Ayan po, puro puti.
Look.
I see.
This is why they call it the helicopter leaf. Okay, take a video.
Mm.
See, naganon siya.
<laughs> Naikot.
Yeah.
Did Nana you get that?
No.
Ang daming bulaklak, oh. Nasa gubat lang po, oh. Ayan.
Huh?
Okay na.